Tunay ang free repair ng Rimowa. Ang bigkas ng mga Germans sa German brand na ito ay Rimowa. Pero ayos lang yan, tawagin na lang nating Rimowa. Ganyan talaga ang nangyayari sa mga pangalan kapag bumabiyahe ng ibang bansa. Hindi mo nga tinatawag na BMW ang BMW, di ba? Anyway, ito ang custom tag carrying the surname with a Z. At heto ang biak na gusto kong ipaayos bago pa lumaki. Wala pa akong narinig na ibang may-ari na may Rimowang sira. Pero somewhere out there, naroon ako. <laughs> Ako lang ang kilala kong may Rimowang sira. Pero sakto, dadalhin na din namin itong sasakyan sa Limitless Garage doon sa Metro Walk para lagyan ng PPF. So sabay na sila ng Rimowa na nasa Shangri-La Pasig lang din. May branch sila doon. At by the way, Strawberry Taho ang pangalan ng sasakyan namin. As in, nakalagay sa app ang pangalan na yan. Iniwan na namin sa Limitless sa Metro Walk si Strawberry Taho.
Sir Martin, babay na rin ako. Bye-bye!
Oras nang dalhin sa Shang si... Teka, wala pang pangalan ang maleta.
Si Strawberry Taho. Wala pa itong pangalan. Gusto mo pangalanan to? Anong pangalan nito?
Ano? Si Buko Pandan.
Si Buko Pandan. <laughs> Si Buko Pandan, oh. Si Buko Pandan naman ang pasyente. Tara, Shangri-La lamang.
PPF mo na yan.
Alay lakad, alay lakad. Buti na lang, madaming tulay sa Pasig. Escalator na sira. Ang haba ng pila. Pretty chicken.
Dito ginagawa ang mga custom na tag at sa likod ni Kuya ay may workshop sila. Bawat branch ata meron. Doon sa tingin ko nagaganap ang mga repair. Habang may transaction ako ay nagtututuro si Madam.
Ano? <laughs> Meron ka na eh.
Now turn right onto Dona Julia Vargas Avenue.
After 7 days, nakuha na namin ang sasakyan. Mas maagang natapos si Buko Pandan pero sinabay na din namin ang araw ng pick-up.
So, yung repair ay libre. Pero pag binayaran yun, 7,600. Pag out of warranty, 7,600.
Yun nga, 7,600 pesos siya. Yan ang halaga ng repair kung hindi na kami pasok sa free repair period. Pero basta pasok pa kami, wala kaming binayaran. At ang balita ko kay Jules, siya po yung nag-asikaso sa amin, maraming salamat. Balita namin sa kanya, iba na daw si Rimowa ngayon. Ang mga bibili ngayon, lifetime na ang coverage. By the way, pati yung bakal sa loob ay kanilang pinalitan.
Payo din ni Jules na kapag polycarbonate ang maleta, sa dalawang handles kumapit kapag bubuhatin. Yun lang naman, tunay ang Rimowa Repair. Pero I hope na enjoy nyo rin ang ganadong edit ng traveling maleta at ang mga turo-turo ni Sharlene.
Oh, kasya vinyl dyan, di ba?
Yeah.
Oo.
Actually, ano siya, pang work or the compass.
Okay.
Pang documents.
Thank you, thank you, thank you, Jules.